Lalagyan ko lang siya ng sauce. Ito maganda mabango.
Ano masasabi niyo sa Tondo Pares?
Ah, wala akong masasabi sa basta ten of out of ten, ten siya.
Hi, I'm Catherine Castellano ng Tondo Pares at ako ang tinagurian ng unang hirit ng Pares Beauty. And yan, one of the owners po ng Tondo Pares. And we are located at four four five Dandan Street, Velasquez Corner. And nag-open po kami from four p m to two a m. Ang pinaka-bestseller po dito sa Tondo Pares is yung Lechon Pares po and yung Overload Pares po namin. So, ini-invite po namin kayo na i-like po yung Facebook page namin. Tondo Pares lang po yung pangalan. And we're also inviting you na pumunta po dito para matikman yung unique na pares po namin.
So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Tondo Pares na located sa Dandan Street Corner, Velasquez sa Tondo, Manila. So titikman natin yung mga pares nila dito tsaka yung mami. So simulan natin mga tol. So yung una natin titikman is yung ayun oh, napaka-solid nilang beef mami. For all forty-five pesos, ayun oh, meron ka ng ganito ka-solid. Ayun oh, na beef mami. So tikman muna natin siya ng walang rice. So ayan oh, walang rice muna. Dito. Pero masarap pala talaga siya. Um. Ayan oh. Pero legit mga tol, masarap siya. Okay to. So next naman natin titikman yung beef pares. Ayan oh. For only seventy-five pesos, ito yung beef pares nila dito mga tol. Ayan oh. Ayan oh. May laman, syempre may taba. Ayan. Tikman muna natin siya ng walang rice.
Wow. Sarap din. Medyo manamis-namis nga lang talaga siya. Pero solid, sobrang sarap nga niya. So tikman natin siya ng may rice. Mm. Tsaka mga tol, yung rice nga pala nila dito is fried rice na. Mm. Sarap. Mm, lahat masarap ah. Then yung next natin susunod is yung lechon pares nila dito for only eighty pesos. Ayan o. Pero malalaki rin yung ano ah, tipak nung lechon pares nila dito. Ayan o. So sabay natin siya sa kanin guys. Ayan o. Lechon pares with fried rice. Hmm. Grabe crunchy. Tsaka masarap din talaga siya. Sulit ka na sa eighty pesos dito. At mga tol, yung last natin titikman is yung chichabo nila dito for only seventy pesos din. Ayan o. So sabay na rin natin siya sa rice. Ayun o. Yun o mga tol o. Hmm. Grabe solid. Grabe. Approve to. So sa mga nais puntahan, at tikman yung pares nila dito. Legit, hindi naman sila mauunang hirit kung di masarap yung pares nila dito.